Guys, magandang gabi ano. Ang topic natin ngayon ay ano nga ba ang mga negosyo na magandang pagsabayin ano guys. Ibig sabihin eh, yung pagko-combine natin sila no. So, disclaimer lang guys ano, bali itong ang tinutukoy ko guys ay base lamang sa aking personal na experience ano, sa aking karanasan bilang isang nagnenegosyo ano guys. So una na dyan ang sari-sari store guys at saka ang karinderya guys ano. Una talaga guys ay sari-sari store muna yung tinayo namin ano. Bali dati kasi akong OFW guys. So habang nasa abroad ako ay pinatayuan ko dito ng sari-sari store yung misis ko guys para kahit papano may income din siya at saka may libangan din siya dito habang ako naman ay nagtatrabaho sa Saudi ano guys. So later on guys ay siyempre sayang din naman na may pwesto pa. So napag-desisyon na namin na ang bakante na pwesto na karugtong ng aming sari-sari store ay gawin na rin karinderya no guys. So based on our experience guys, maganda rin yung kinalabasan guys ano. Bali parang nagtutulungan yung dalawa habang kumbaga magiging na kung dati isa lang magiging income mo dun sa pwesto mo, naging dalawa na dahil na kumikita yung sari-sari store mo, kumikita rin yung karinderya no guys. So yan ang isa sa mga negosyo na may masasabi ko na magandang pagsabayin or magandang <coughs> excuse me, magandang kombinasyon ano guys kung may pwesto ka rin lang. So pag gawin mo ng sari-sari store at saka karinderya kung may pwesto ka na pagtatayuan ng dalawa no, or pag magkarugtong kung malaki-laki yung area no guys. So guys, yun lang ano, sana may napulot kayong idea no about sa mga magandang kombinasyon na business na nandito lang sa ating bahay ano guys. So guys, yun lang, maraming salamat muli ano. Bukas ay another kombinasyon ng negosyo ang itatopic natin ano guys. Magandang gabi guys at mag-ingat po tayo, medyo maulan pa rin. Maraming salamat po.